Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Mata ng Agila Weekend.
Maraming mga kababaihan ang ngayon ay kabahagi na sa pagpapatibay ng matatag na komunidad at republika. Nagkaroon na nga ng pagbabago sa papel na dating kinagisnan. Ngunit nananatili ang sektor ng kababaihan ay nangangailangan ng pagpapahalaga. May isang organisasyon na nangangalaga sa mga kababaihan at sa mga pangangailangan nito. Ito ay ang Philippine Commission on Women na dating kilala bilang National Commission on the Role of Filipino. Itinatag noong January 7, 1975 sa pamamagitan ng Presidential Decree No. 633 na isang programa para sa pagsulong ng mga kababaihan upang matiyak ang pagsasama-sama ng mga kababaihan sa pag-unlad ng pangkabuhayan, panlipunan at pagkapantay-pantay sa pagitan ng mga babae at lalaki. Ngayong taon ay naglabas ng bagong tema ang PCW. Ito ay ang Kababaihan, Gabay sa Pagtahak sa Tuwid na Daan. Ang temang ito ay para makatulong sa pagtaas ng partisipasyon ng mga kababaihan sa pamumuno. Nakapaloob dito ang Section 11, Participation and Representation, and Section 29, Peace and Development of the Magna Carta of Women, RA 9710. Dito nakapanayam namin si Maria Silvia Alegre, Project Officer ng PCW ACID Project tungkol sa Magna Carta ng mga kababaihan.
Magna Carta of Women, alam niyo naman po, ay ang RA 9710, which is a national law that guarantees the fulfillment of women's human rights. So ito po ay naipasa noong 2009 at ito ang nilalayo naming maibaba sa mga partner agencies namin, pati sa mga partner LGUs namin. This is a 3-year project which will run from, it started in 2011 and will end in 2014. This is with the support of the Spanish Agency for International Development Cooperation.
Ayon na din sa advocacy para sa women empowerment at pagkapantay-pantay ng kasarian, ang Philippine Commission on Women ay gumawa ng mga aktibidad para sa implementation ng National Women's Month Celebration. Isa ito sa ipinahayag ni Luz Viminda A. Villanueva, Project Manager ng Great Women.
So what do we do in Great Women? It's essentially a governance and capacity building project that aims to enhance the enabling environment for women in micro enterprises. So the target is really to facilitate sustainability and growth of women with enterprises or which are basically home-based or very, very small And then the workers that are working in these micro-enterprises, they comprise the bulk of the local economy actually. So what programs? We do not actually implement the programs ourselves, or PCW implement the programs, but we partnered with these local government units and with the national agencies that have programs for women in micro-enterprises. And so we bring a convergence of programs and services to these women in communities.
Kaya naman mahalaga na malaman natin ang ating karapatan bilang isa sa mga kababaihan. Ako si Jinky Perlustica at APRUB sa amin ang organisasyong ito.
Alright, malapit sa aking puso yung ating topic for today, ano, as well as the agency that is concerned kasi matagal na nating itinataguyod yung pagbaka o paglaban sa violence against women. So please help me in welcoming our guest for today, Miss Emeline Verzosa, Executive Director ng Philippine Commission on Women. Si Ma'am Mien, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon, Elaine. Magandang hapon rin sa mga lahat ng nanonood.
How are you?
I'm fine and we're so excited kasi bukas ay simula na ng Women's Month.
Nako, yun nga eh. Malaki ang participation at malaki ang preparation ng Commission on Women. Ano? Pero before that, let's discuss muna, what is the Commission on Women? Ano ang layunin nito nung itinatag ito?
Nung tinatag ito, mainly policy making at saka coordinating body para sa lahat ng may kinalaman sa kababaihan.
Okay.
Noong 1975 pa yan, so 38 years old na kami.
Wow. Okay.
So nung first decade hanggang mga 1986, ang isang malaking ginawa ng komisyon ay mag-organize ng women sa tinatawag na Balikatan sa Kaunlaran.
Right. Right.
Siguro yung mga lola ng mga <laughs> nanonood ngayon, naging miyembro dyan sa mga rural areas.
Aha.
Pero nung panahon ni Aquino, rinepaso ulit yung mandate ng Philippine, dati ang pangalan po namin, National Commission on the Role of Filipino Women, NCRFW.
Right. Right.
So sabi nila, ang mandate pala ay hindi mag-organisa. Kasi may nga nagamit kuminsan sa politika, itong mga na-organize na ito, no?
Right.
So, bumalik kami sa policy making at saka napalitan rin yung pananaw na hindi lamang kailangan yung pagtulong sa kababaihan para ma-empower sila, ngunit kailangan din na usapin yung pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan.
Right.
So doon pumasok yung advocacy for gender equality.
Right. At pag ang pinag-uusapan dito yung concern natin sa policy making, of course, kasama dito yung awareness ng komisyon doon sa mga ipinapasang batas na before hindi masyadong highlighted Yung welfare ng mga kababaihan, hindi nakikita yon.
Yes, oo. Oo nga. Hindi nakikita.
So this is one of the purposes of the commission.
Yes, oo. Kaya way back noong 1992, naipasa natin yung Women in Development and Nation Building Act, kung saan yung mga babae hindi na kailangan ng permiso ng asawa pag kumukuha ng loan o maging member ng club.
Right? <laughs>
Isa yon, ano?
Right?
Dapat may SSS.
There was once upon a time pala na may ganun, ano, ma'am?
Meron, ngayon, hindi naman alam pa rin nung mga, ano, kulang pa rin dissemination.
Right.
Pero yung kalahati ng batas na yon, sinasabi na lahat ng sangay ng gobyerno, kailangan reviewin nila yung kanilang policies and programs at kung meron discrimination o discriminatory policies doon, baguhin nila. Or kung meron pagkukulang sa pagtugon ng mabuti sa mga pangangailangan at karapatan ng mga kababaihan, kailangan baguhin nila yung programa or mag-develop sila ng programa. Ang tawag doon, gender mainstreaming.
Right. At pag pinag-usapan kasi natin gender, no, merong mga nagre-react kaagad.
Okay, so, yes.
At <laughs> not necessarily in a good way, no? But what we have to realize here, for example, nagkaroon na ng women's desk sa mga presinto. Okay.
Presinto, yes.
So yung gender sensitivity na i-implement na natin. And also, laws like yung violence against women nga, naipasa na natin yan, na dati mahirap siya because of culture.
Yes, oo. Yes, oo. Yes, oo.
Ang medyo binuwag natin dito ay culture.
Tama yan. Yun ang talagang tinutugunan natin, yung pagbago, pagmulat ng mga kababaihan, pati ng mga kalalakihan, na kung yung kinalakhan natin na ang babae pang ano lang, pang bahay lang, <laughs> di ba?
Right?
At lalaki lang yung nagtatrabaho, o kaya yung babae pag-aari ng lalaki, kaya may sense of entitlement sila pag nag-asawa sila, o pag boyfriend, pag girlfriend na niya, kahit ano pwede niyang gusto gawin, pati pagbubugbog, no?
Right? Right. Right.
Yun yung binabago natin.
Right.
Inaalis yung mga stereotype, inaalis yung mga pananaw na mas mababa ang babae kaysa sa lalaki.
Tsaka much, much lesser yung rights niya kaysa sa lalaki.
Mas lesser ang rights niya. So, sinusulong natin yung rights niya.
Right. Tsaka parang ang accountability din before when it comes to children, parang nakabuhos lahat sa mga babae.
Oo.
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 Kasama din yun, ano, doon sa ipinupush natin. It's not because necessarily pumapantay, but we recognize the fact that in raising children, it's not just the woman.
No, oo. It should be shared parenting responsibilities. No? It should be, yung may responsibilidad yung lalaki rin sa pagpapalaki ng mga anak nila.
Right. Right. Okay. We were talking about policy making, ano, at nabanggit natin yung sa violence against women.
Oo. Yes. Oo.
Is it 9262?
9262. Oo.
9262.
2004 na batas yun.
Right.
Oo.
Dati yon wala. At saka bago din nabuo yon, marami rin pinagdaan.
Wala. Ay, oo. Ilang taon namin nilobby yan sa Kongreso, no?
<laughs> Right.
Kasi usually, di ba, private yan. Usually, nahihiya ang babae para magsumbong.
Right.
So, ginawa natin, may stigma.
Right. May stigma, diba?
Ay, binubugbog siya, ganyan.
Right.
So, tumatahimik siya, tinitiis niya. Kung minsan akala niya kasama yun sa <laughs> marriage.
Right. Oo, kasama sa role niya yun.
Kasama sa role niya yun, tanggapin.
Sa pinirmahan niyang kontrata.
<laughs> Oo.
Okay.
So, yun, binago na natin, ginawa natin crime. No?
Okay.
So, marami tayong mga serbisyo, multisectoral, yung mga interagency para matigil yun.
And we have to clarify also, pag pinag-usapan natin violence against women, it's not just the domestic scenario, no?
Oo. Oo, oo.
Kahit sa workplace, yeah.
Well, yes. Well, maraming tayong mga batas, no? Sa workplace, andyan yung sexual harassment. 1995 pa ata yung batas na yan.
At dinefine kung ano ang sexual harassment.
Ang sexual harassment.
Kasi dati vague eh.
Vague, oo.
Oo.
So, actually, kahit green jokes, basta the woman feels offended, di ba?
Right. Basta na-offend ka. Right. <laughs>
Tapos kanya lang yung batas sabi, person of authority, influence, or moral ascendancy.
Right. Right.
Pero sa gobyerno, kahit peer, sinama na yan.
Okay.
Sexual harassment. Pangalawa, yung rape, anti-rape.
Right.
Di ba, laganap pa rin yan. Sinama natin yung marital rape. Hindi ibig sabihin mag-asawa ay kahit ayaw ng misis, di ba, pipilitin, kasama marital rape dyan.
Dati wala yun, ano? Right. Right.
Tapos, anti-trafficking. Nako, laganap na laganap yan.
Right.
Di ba? So, kasi sa kahirapan na maraming nalolokong mga kababaihan, kala nila marangal yung kanilang trabahong pupuntahan, yung pala mauuwi sa prostitusyon o kaya cheap labor. So yun, inaayos rin ho natin yan.
Right. And I suppose kasama rin ang Philippine Commission on Women doon sa pagbibigay ng alternatibo dito sa mga nagiging biktima ng violence, no?
Yes, oo, oo.
In any form. Kasi sabi niyo nga kahit yung prostitution, it's a form of abuse at violence din niya.
Oo, tama. Oh, yes.
Violent siya in nature.
Oo, oo.
Tapos yung sa domestic and everything else. Now, we want to go to the activities na, of course, ang mga kababaihan katulad natin at katulad ninyo ay pwedeng makilahok na. Yan ang ating pag-uusapan together with Ma'am Yen when we come back. Sandali po lamang.